Magandang araw sa inyo lahat. Uh, magluluto uli po tayo ngayon. Ang lulutuin natin ngayon ay ginataang tambakol. So nakikita nyo naman sa inyong harapan ang mga ingredients. Una, naghiwa na ako ng bawang, and then sibuyas at saka luya, at saka may kamatis to at saka sili. At higit sa lahat yung gata at saka yung tambakol natin. Meron tayong limang piraso at pechay at saka talong. Andito na rin yung mga pampalasa natin. So guys, umpisa na tayo. So guys, ang unahin ko ay pag, pagmi-mixing ko lahat ng ingredients. Pero unahin kong ilagay ay talong. Lalagay ko muna siya dyan ng ganyan. Ihilera ko siya. Tapos, gaganyan ko siya. So yung pinakailalim na papatungan ng fish ay itong talong. So mangyayari, yan ko ng fish. Ganyan. Tapos, ganito. Ay, wait lang guys, babanlawan ko muna yung fish. May dugo. So guys, yan na po, nailagay ko na yung isda at saka yung talong. So ang susunod kong ilagay itong bubudbud ko tong bawang. So yan, nailagay natin ng bawang. Sunod natin lalagay ay sibuyas. Budbud lang natin. Malinis naman po yung kamay ko. So, sama na natin yung ganyan. Okay. Pagkatapos natin mailagay, so nagmukha na siyang kwan. Binudburang. Sunod is asin. Tapos paminta. Guys, sorry na limutan kong ilagay yung pechay, pero inihabol ko, sinangit ko na lang dun sa loob, sa pinakailalim niya. Pero lalagyan ko pa rin siya ng pinakaisa sa ibabaw. Parang papatungan lang niya. Ganyan. Okay. Tapos, ang gagawin ko, dadagdagan ko din siya ng asin. And then yung pampalasa natin. Lahat ko na.
Yes.
Okay. Tapos, lalagyan ko siya ng pinaka kamatis sa ibabaw. So, para Manuot yung kanya. Tapos yung sili. Ayan na guys. Guys, lalagyan ko lang ng konting pampaasim para maiwas tayo sa, para hindi siya mapanis. So, sunod kong ilalagay ay konti pa. Ang sunod ko ilalagay yung gata na yung huling banlaw na gata para papakuluan lang natin siya dito. Bubuhos ko na guys. So ang gagawin natin naman ngayon, papakuluan na natin siya. Ayan na guys, na-open ko na yung apoy niya. So papakuluan na lang natin siya para yun yung pinakaunang luto na gagawin ko. Saka ko ilalagay yung pinakahuling gata. Tatakloban ko muna siya guys. Ayan na guys, bubuksan muna natin saglit kasi check muna natin. Wow, ang bango. Titikman natin kasi ito yung unang gata. Mm. Sarap.
Good.
So tatakpan ulit natin. Konting kulo pa para ilagay na natin yung, yung next na gata. Madali lang siyang lutuin guys. Imimix lang yung mga ingredients. Magsasama-samahin mo lang. Tapos papakuluin mo na lang. Yun lang. Then wait na lang natin yung isang gata pa. Tapos okay na. Guys, bubuksan ko ulit para ilagay na tong pinakahuling gata. Ayan guys, uh, hintayin lang uli natin kumulo as in yung kulong-kulo dahil yun na yung pinakahuli. Pagkatapos niyan, uh, magpi-plating na tayo. Takloban ko muna uli guys hanggang sa pakuluin natin ng mga uh, siguro mga five minutes. Bye guys. Guys, i-open na natin. Tingnan natin kung ano nang itsura niya. Wow! Titikman uli natin guys.
Wow, sarap. Yan guys, okay na siya. Pwede ko na siyang patayin ng apoy. Ang uh, next natin is ipi-plating na natin siya para ipakita sa inyo yung niluto ko. Yan na po yung niluto ko na ginataang tambakol. Yan na po yung pinaka-final niya.
Woo!
So guys, dyan na po natatapos yung vlog ko ngayong araw na to. So sana guys, suportahan nyo ako sa aking munting vlog, ang Noli Family Vlog. Yun lang guys, salamat!